Sa wakas guys, nakagraduate din tayo.
Oo nga eh. Isang kampay naman dyan para sa tagumpay!
Ayun! Oh, guys, paano ba yan? Magkakalayo-layo na tayo.
Alam mo, Floyd, kahit mapalayo man tayo o mapalapit, yung mga pinagsamahan natin, yun at yun pa rin yun, Floyd.
Tama, solid.
Lodi talaga ikaw, Kylie eh.
Tsaka, alam nyo ba, akalain nyo makakapasa pala to?
Eh, paano kasi puro ako kopya eh kayo? Puro aral kayo eh.
<laughs> Siyempre, kami, for sure. Makakabasa kami kasi masipag kami.
<laughs> Oo nga. Ikaw nga, puro kopya lang.
<laughs> Tsaka nagpapapaso kami.
<laughs> Ah, may iba tayo, guys. Sino pala mga crush nyo sa kaklase natin?
Siyempre, ako ba ba? Siyempre, lalayo pa ba ako? Siyempre si Chloe.
Ikaw talaga, Floyd. Lahat na lang ng gusto ko, gusto mo rin.
<laughs> Eh, ikaw, Kyle. Sino ba crush mo sa room natin?
Sobrang hirap kasing sabihin eh, kung sino yung gusto ko.
Bakit naman?
Paano kung sabihin ko, Jerwin, na ikaw yung gusto ko?
Bakla pala to.
Kylie, lalaki din palang hanap mo.
Ah, ay. Kyle, puro ka naman kalokohan. Tumalis yun. Uy, Kylie! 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 Nagbibiroan lang naman kami. Bumalik ka na dun.
Paano kung sabihin ko sa'yo hindi ako nagbibiro? Alam mo naman, Jerwin, ah. Dati pa nagusto na kita. Total naman, magkakahiwalay-hiwalay na tayo. Makakalimutan na nila yung sinabi ko. Nagusto kita.
Ah. Sorry, Kylie. Pero, alam mo namang di ako nagmamahal ng kapwa nating lalaki.
Alam ko naman, Jerwin. Pero sana, respetuhin niyo naman ako bilang kaibigan niyo. Respetuhin niyo ako bilang tao.
Sorry, Kylie.
Sige, mahal.
Hindi ah. Pre, pahinga lang muna ako ah.
Sige.
Diyan lang ah.
Ikaw nga pala, Jer. Bakit hanggang ngayon, single ka pa?
Ano ka ba, Kylie? Masarap maging single, no? Tsaka, focus lang ako sa trabaho ko.
Trabaho.
Para
Para ano?
Para maayos yung sarili ko. Para pagharap ko yung mahal ko sa buhay, edi maayos ng buhay ko. Tsaka, nag-aantay lang ako ng pagkakataon para
Para ano?
Para sabihin sa mahal ko.
Bakit sino bang mahal mo?
Ah.
Sino mahal mo? Sumagot ka. Di ba di ka makasagot? Kasi duwag ka. Duwag kang mahusgahan ng ibang tao. Di ba?
Ikaw yun, Kylie.
Ako? Alam mo, Jerwin, dati pa gusto na kita. Pero hinayaan mo pang masaktan ako. Kasi nga, duwag ka. Duwag kang mahusgahan ng ibang tao, ng mga nakapaligid sa atin. Hindi mo sinusunod kung ano nararamdaman mo, Jerwin. Ba't hindi mo sinabi sa akin dati? Ha, ano? Jerwin!
Mahal na kita, Kyle. At yun lang naman ang importante, di ba?
Nakastorbo ba ako?
Oo. Matulog ka nga muna doon.
Sorry, sorry, sorry.
Okay ka lang, Jerwin?
Oo, okay lang ako.
Jerwin, gusto ko din palang sabihin sa'yo na
Ano yun?
Gusto kong sabihin sa'yo na si Ino, hindi ko talaga siya boyfriend. Na si Ino, pinsan ko lang siya.
Ha? Ano ibig mo sabihin?
Ginawa ko lang yung Jerwin kasi gusto kong malaman kung ano ba halaga ko dyan sa puso mo. Hirap na hirap na kasi ako eh.
Bakit kailangan mo pa magsinungaling?
Kasi nga gusto kong malaman kung ano yung puwang ko dyan sa puso mo. Eh, pagod na pagod na ako, Jerwin. Hanggang magkaibigan lang tayo. Alam ko natatakot ka. Natatakot ka sa sasabihin ng ibang tao. Natatakot ka sa sasabihin ng mga nakapaligid sa'yo. Pero Jerwin, walang masamang sundin mo kung ano yung nararamdaman mo.
Break na tayo, Kylie.
Anong break? Hindi pa nga nagiging tayo eh.
<laughs> Siyempre, joke lang yun. Mahal kita, Kylie.